Hello, good day everyone. Shout out sa lahat ng mga new followers, sa mga viewers and mga friends ko dyan. Kumusta ang araw nyo ngayon? Sa umagang ito, sa araw na ito mga friends, welcome to our Bible story for today's video mga friends. So, continue tayo mga friends sa ating Bible story. So, i-share ko sa inyo kung sino ang mga Israelites na nasabi ko doon sa last video. So mga friends, ang Israelites ay sila ang mga chosen people ni Lord. Ang Israel ay binubuo ng twelve tribes. Sila si Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, Zebulun, Dan, and Naphtali, Gad, Asher, Joseph, and Benjamin. Sila ang mga anak ni Jacob. Oh. And then sila ay naninirahan doon sa Egypt for many years, mga friends. Oo. Ilang years? four hundred thirty years sila naninirahan doon sa Egypt. No? Makikita yan, yan doon sa Exodus chapter twelve verse forty. No? four hundred thirty years sila doon naninirahan at naging slave sila doon mga friends. No? So, bakit nga ba tinawag si Moses? No? Sabi ko sa last video. So, tinawag si Moses dahil mag-lead sa kanyang mga chosen people pa-exit doon sa Egypt at papunta doon sa Bukid na Banal para sila ay magsamba sa Panginoon. Di ba yun ang sabi ko last video? So, after nyan, uh, magawa nila yon, no, makapunta na sila doon, mga friends, may maganda doon na promise ni Lord. No? So, ano ang promise ni Lord sa mga Israelite? Ang promise ni Lord ay dadalhin sila ng Panginoon doon sa promised land. Oo, mga friends. Then, doon sa promised land, mga friends, ay puno ng biyaya. Oo. Flowing with milk and honey. So, imagine mga friends kung gaano kasarap ang buhay, no? Pag nandun ka sa promised land ni Lord. So, napakaganda ang buhay doon mga friends. So, ma- ma-enjoy nila ang promise ni Lord pag sila ay maging faithful and obedient sa Panginoon. Oo, sa utos ni Lord. Kay, kasi hindi kasi doon madali ang pagpunta. Kaya need nila sa daan na maging sensitive sila sa leading ni Lord sa kanila para ay makapunta sila doon ng mas madali. Oo, mga friend. Ano ba ang mensahe dyan sa atin mga friend? Ang mensahe dyan sa ating mga buhay sa panahon ngayon ay pag tayo ay obedient ni Lord, pag tayo ay faithful sa Kanya, ang leading ni Lord sa atin ay hindi mawala, no? Sa araw-araw, gagabayan niya tayo para tayo ay hindi maligaw ng landas, mga friends. Kasi mahirap ang buhay, mga friends, pag maligaw tayo. So gusto ni Lord na tayo ay maging sensitive sa leading niya. So dito na lang muna mga friends ang ating story at salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga short story at abangan natin ang, ang next Bible stories na i-share ko na naman sa inyo mga friends. No? So salamat sa lahat and uh, bye-bye for now and God bless everyone.